Ang pag-unlad ng wikang pambansa ng Pilipinas ay may malalim at makulay na kasaysayan na nakatuon sa pagpapatibay ng Pilipinong identidad sa bawat yugto ng kasaysayan nito. Panahon ng mga ninuno. Bago pa man dumating ang mga dayuhang mananakop sa Pilipinas, mayroon ng mga sari-saring wika at kultura sa bawat rehiyon ng arkipelago. Ang paggamit ng iba't ibang wika sa loob ng kapuluan ay nagpapakita ng kabihasnan at pagkakaiba-iba ng mga tribo at komunidad. Ngunit sa kabila ng mga pagkakaiba, mayroong pagkakakilanlan bilang isang Filipino. At alam niyo ba, nung panahon ng mga ninuno ay mayroon tayong paraan ng pagsusulat na tinatawag na baybayin. Ayon sa aking natutunan, ang alibata nagmula sa Arabic system, samantalang ang baybayin ay ang kasalukuyang tawag sa alpabetong ito. Panahon ng Kastila. Isang mahalagang yugto sa kasaysayan ng Pilipinas, ang panahon ng pananakop ng mga Kastila. Sa ilalim ng kanilang pamamahala, ipinakilala nila ang wikang Espanyol bilang wikang opisyal at pinalaganap ang Kristyanismo. Bagamat ang paggamit ng Espanyol ay nagdulot ng pagkakabuklod ng ilang aspeto ng lipunan, nagdulot din ito ng pagkakabahagi at pagkakasira sa ilalim ng kolonyalismo. Panahon ng Rebolusyon. Sa gitna ng paghihimagsik laban sa mga Kastila, ipinaglaban ni Gat Andres Bonifacio at ng Katipunan ang pagbabalik ng pagpapahalaga sa sariling kultura at identidad. Sa kanilang pagtatangka na makamit ang kalayaan, ipinaglaban din nila ang paggamit ng sariling wika, ang Tagalog, bilang medium na pakikibaka at pagpapahayag ng kagustuhan ng bayan. Dito rin nakapaloob ang pagpapatupad ng saligang batas na tinatawag na Biyak na Bato. Panahon ng Amerikano. Matapos ang pagkapanalo ng mga Amerikano laban sa Espanya, itinayo nila ang kanilang pamamahala sa Pilipinas. Sa panahong ito, ipinatupad nila ang paggamit ng Ingles bilang wikang opisyal sa edukasyon at pamahalaan. Bagaman ito ay nagbigay ng bagong oportunidad sa mga Pilipino na makilala sa pandaigdigang komunidad, nagdulot ito ng pagkawala ng halaga at pagkakakilanlan sa sariling wika at kultura. Batas bilang 74 noong Marso 21, 1901. Nagkaroon ng paaralang pambayan na kung saan ang mga sundalong guro ay tinawag na Thomasites. Panahon ng Hapones o tinatawag na ginintuang panahon ng panitikan kung saan nagkaroon ang mga mamamayang Pilipino ng sariling pamahalaan. Dito rin nagbunga ang haiku na isang uri ng tula ng mga Hapones at tanaga naman sa wikang Tagalog. Dito rin nagbunga ang liwayway na isang uri ng magazine na nakalathala sa wikang Tagalog.
Sa panahon ng pananakop ng Hapones, ipinagbawal nila ang paggamit ng mga dayuhang wika at pinalaganap ang paggamit ng mga lokal na wika katulad ng Tagalog. Bagamat ito ay pansamantalang yugto lamang, nagdulot ito ng pansamantalang pagbuhay at pagpapahalaga sa sariling wika.